Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tama nga daw po si Charles Barkley sa sinabi nito sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang huling bagong player na hahabol pa sa lineup ng Los Angeles Lakers. Kasabay nga mga katrops, ng pag-collaborate ng ESPN at ng TNT noong nakaraang araw sa ginanap na semifinals ng in-season tournament ay harap-harapan nga ditong ni Real Talk ni Charles Barkley ang dating general manager ng Golden State Warriors na si Bob Myers sa harap mismo ng telebisyon matapos nitong sabihin na tama nga daw ang naging desisyon nito na umalis sa Warriors bago bumagsak ang kanilang kupunan at ang kanilang buong prangkisa. Well, para nga sa inyong kaalaman mga katrops, matapos nang matalo ang Golden State Warriors sa kanilang game laban sa Oklahoma City Thunder ay bumagsak na nga sa 10 wins at 12 losses ang kanilang kasalukuyang record kung saan nananatili pa rin nga sila sa ika-11 sa standings ng Western Conference. At ang mas masakit pa dyan, maging si Stephen Curry nga ay nagsisimula na rin naman ng magalit at mawala ng pasensya sa kanilang kupunan. Ayon nga sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview, sawang-sawa na nga siya sa mga pagkatalo ng Warriors sa kanilang mga laro. Kaya kailangan na nga talaga nilang makagawa ng paraan para mapigilan ito bago pa man magbago ang taon. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang huling bagong player na hahabol pa sa lineup ng Los Angeles Lakers. Katulad nga mga katrops, nang napag-usapan natin paunti-unti na ngang gumaganda ang nangyayari ngayon sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Sa katunayan, bukod nga sa pagkakapasok nila sa finals ng in-season tournament laban sa Indiana Pacers ay umangat na rin naman sila sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na 14 wins at 9 losses. Maliban rin nga dyan, simula rin naman nga nang bumalik ang kanilang mga players na nagtamo ng injury katulad na lamang ni Jarred Vanderbilt ay sila na nga ang itinuturing ng NBA bilang best defensive team sa pagtatala nila ng defensive rating na 96.3 points sa kanilang huling tatlong laro ngayong season. Kaya tunay nga talaga na nag-improve na ng husto ang Los Angeles Lakers simula nang maging healthy na ang kanilang mga players. Pero hindi rin naman nga dyan nagtatapos ang paglakas ng kanilang kupunan gayong base nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, meron pa nga daw pong isang manlalaro ang re-resbak pa sa kanilang lineup sa katauhan ni Gabe Vincent na inaasahan na nga daw po na makakapaglaro na sa kanilang team sa susunod na 10 araw since paunti-unti rin naman nang gumaganda ang kalagayan ng pangangatawan nito. Ibig sabihin, mukhang makakapaglaro na nga ito sa Lakers bago pa man ang kanilang Christmas game.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.